Ang boudoir photography ay isang malalim at personal na uri ng pagkuha ng litrato. Kinukuha nito ang mga paksa sa paraan na parehong sensual at elegante. Ang sining na ito ay tungkol sa pagdiriwang ng katawan ng tao. Nakatuon ito sa kagandahan, kumpiyansa, at personal na pagpapalakas. Hindi tulad ng ibang uri ng pagkuha ng litrato, ang boudoir ay lubos na personal. Ginawa ito para sa mismong paksa o marahil sa isang pinagkakatiwalaang kapareha. Ang layunin ay hindi lamang kumuha ng magandang larawan. Ang tunay na layunin ay lumikha ng isang karanasan na nagpaparamdam sa tao na hindi kapani-paniwala sa sarili niyang balat, na lumilikha ng isang pangmatagalang alaala ng kanilang sariling lakas at alindog. Ang kasikatan ng boudoir photography ay lumago ng husto nitong mga nakaraang taon. Mas maraming tao ang nakatutuklas nito bilang isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagmamahal sa sarili. Ito ay isang paraan upang lumabas sa pang-araw-araw na buhay at makita ang sarili sa isang bago, masining na liwanag. Marami ang nagbu-book ng mga session upang markahan ang mga espesyal na okasyon tulad ng kasal, anibersaryo, o personal na milestones. Ang iba ay ginagawa ito bilang isang gawain ng pag-alaga sa sarili at pagdiriwang. Ang trend na ito ay nagpapakita ng pagbago sa kung paano natin tinitingnan ang kagandahan. Lumalayo ito sa isang iisa, makitid na pamantayan. Sa halip, niyayakap nito ang pagiging individual at ang natatanging kagandahan na matatagpuan sa bawat tao, anuman ang kanilang hugis, sukat, o edad. Ang anyo ng photography na ito ay isang magandang pagtutulungan sa pagitan ng photographer at ng paksa. Ito ay ganap na nakabatay sa tiwala at bukas na komunikasyon. Ang trabaho ng photographer ay lumikha ng isang ligtas at komportableng kapaligiran. Sa espasyong ito, ang paksa ay maaring malayang ipahayag ang sarili ng walang anumang paghuhusga. Bawat detalye, mula sa tugtog sa studio hanggang sa banayad na gabay sa pagpo-pose, ay maingat na isinasaalang-alang. Tinitiyak nito na ang karanasan ay positibo at nakapagpapasigla. Ang mga huling larawan ay higit pa sa mga litrato. Ang mga ito ay patunay ng tiwala at koneksyon na nabuo sa panahon ng session. Para sa mga nagsisimula pa lang, ang boudoir ay maaring mukhang nakakatakot, ngunit ito ay napakadaling lapitan. Ang pangunahing prinsipyo ay simple: gawing kahanga-hanga ang isang tao. Hindi mo kailangan ng malaki at mamahaling studio para makapagsimula. Maaari kang magsimula sa isang simpleng setup sa isang silid na may malaking bintana. Ang pinakamahalagang kasangkapan ay hindi ang iyong camera, kundi ang iyong kakayahang kumonekta sa iyong paksa. Ang pag-aaral na makita ang kagandahan sa bawat isa at gabayan sila na makita ito sa kanilang sarili ay ang una at pinakamahalagang hakbang. Ang paglalakbay na ito ay tungkol sa pagkuha ng pakiramdam ng kumpiyansa, at iyon ay maaring makamit kahit na sa pinakasimpleng kasangkapan at maraming puso.
Ang ilaw ang pinakamakapangyarihang kasangkapan sa kit ng isang boudoir photographer. Ito ang paintbrush na ginagamit natin upang hubugin ang katawan at lumikha ng isang tiyak na mood. Ang malambot at diffuse na ilaw ay madalas na ginagamit sa genre na ito. Isipin ang banayad na ilaw na pumapasok sa isang malaking bintana sa isang maulap na araw. Ang ganitong uri ng ilaw ay bumabalot sa paksa, nagpapalambot ng texture ng balat at nagpapaliit ng matatalim na anino. Lumilikha ito ng isang parang panaginip, romantiko, at nakakagandang hitsura. Maaari nating likhain ang epektong ito gamit ang isang malaking softbox o sa pamamagitan ng pag-bounce ng flash sa isang puting dingding o kisame. Ang layunin ay gawing banayad at mabait ang ilaw na nagpapaganda sa natural na kagandahan ng paksa. Ang direksyon ay kasinghalaga ng kalambutan. Kung saan mo ilalagay ang iyong pinagmumulan ng ilaw ay malaking nagbabago sa litrato. Ang pag-ilaw mula sa gilid, halimbawa, ay maaring lumikha ng magagandang, mahabang anino na nagbibigay kahulugan sa mga kurba ng katawan. Ang teknik na ito, na kilala bilang chiaroscuro, ay nagdaragdag ng lalim at pakiramdam ng drama sa imahe. Ang backlighting, kung saan ang pinagmumulan ng ilaw ay nasa likod ng paksa, ay maaring lumikha ng isang nakamamanghang kumikinang na balangkas na tinatawag na rim light. Ito ay naghihiwalay sa paksa mula sa background at nagdaragdag ng isang mahiwaga, ethereal na kalidad. Ang pag-eksperimento sa iba't ibang posisyon ng ilaw ay susi sa paghahanap ng pinakamahusay na nagpapaganda sa iyong paksa at nagsasabi ng kuwentong gusto mong sabihin. Ginagamit din natin ang ilaw upang itago at ipakita. Ito ay isang pangunahing konsepto sa boudoir. Sa pamamagitan ng paglalagay ng mga bahagi ng katawan sa anino, maaari nating iguhit ang mata ng manood sa mga tiyak na lugar. Ang teknik na ito ay hindi tungkol sa pagtatago ng mga depekto. Ito ay tungkol sa paggabay sa atensyon ng manood at paglikha ng pakiramdam ng misteryo at mungkahi. Halimbawa, ang pagpapahintulot sa isang anino na bumagsak sa gitnang bahagi habang nililiwanagan ng balikat at binti ay maaring lumikha ng isang napaka-elegante at masining na komposisyon. Ang maingat na kontrol ng ilaw at anino ang nagpataas ng isang simpleng portrait sa isang sopistikadong piraso ng boudoir art na nagpaparamdam sa paksa na maganda at makapangyarihan. Para sa mga nagsisimula, ang pinakamahusay na paraan upang matuto tungkol sa pag-ilaw ay ang magsimula sa simple. Gumamit ng isang pinagmumulan ng ilaw, tulad ng isang bintana o isang lampara na may malaking shade. Hayaan ang iyong paksa na gumalaw at obserbahan kung paano bumabagsak ang ilaw sa kanila mula sa iba't ibang anggulo. Pansinin kung paano ang pagpihit ng kanilang mukha patungo sa ilaw ay nagpapaliwanag ng kanilang mga mata, at kung paano ang pagtalikod ay lumilikha ng malambot na anino.
Kumuha ng mga larawan mula sa iba't ibang posisyon upang makita ang mga epekto. Mabilis mong matututunan kung paano ang isang maliit na pagbabago sa anggulo ng ilaw o ang pose ng paksa ay maaring ganap na magpabago sa mood at hugis ng huling litrato. Ang hands-on na pagsasanay na ito ay napakahalaga. Ang pagpili ng tamang lente ay parang pagpili ng tamang salita para magkuwento. Maaaring ganap na baguhin ng iba't ibang lente ang pakiramdam at focus ng isang boudoir na litrato. Ang isang popular na pagpipilian para sa genre na ito ay isang prime lens tulad ng 50mm o 85mm. Ang mga prime lens ay may nakapirming focal length, ibig sabihin hindi ka maaring mag-zoom in o out. Ito ay naghihikayat sa iyo na gumalaw at makipag-ugnayan ng higit pa sa iyong paksa. Higit sa lahat, ang mga lens na ito ay madalas na may napakalawak na aperture, tulad ng f1.8 o f1.4. Ang malawak na aperture na ito ay nagbibigay daan sa iyo na lumikha ng isang napakabaw na depth of field, na nagpapalabo at nagpapalambot sa background, habang pinapanatiling matalim ang paksa. Ang focal length ng lens ay may mahalagang papel din sa paghubog ng paksa. Ang isang lens tulad ng 85mm ay madalas tinatawag na portrait lens para sa magandang dahilan. Bahagya nitong pinipilit ang mga tampok na napakaganda para sa mga mukha at katawan. Nagbibigay daan ito sa iyo na tumayo sa isang komportableng distansya mula sa iyong paksa, na nagbibigay sa kanila ng espasyo habang kumukuha pa rin ng mga intimate at detalyadong shot. Sa kabilang banda, ang isang mas malawak na lens tulad ng 35mm ay maaring gamitin upang isama ang higit pa sa kapaligiran. Maaring maging mahusay ito para sa pagsasabi ng isang mas malaking kuwento. Ngunit, kailangan mong maging maingat dahil ang malalawak na lens ay maaring mag-distort ng mga tampok kung masyado kang lumapit. Direktang nakaapekto ang lens sa mood ng imahe. Ang isang mababaw na depth of field na nakamit gamit ang isang malawak na aperture ay lumilikha ng isang parang panaginip at intimate na kapaligiran. Inihihiwalay nito ang paksa mula sa kanilang kapaligiran na ginagawa silang hindi maikakailang sentro ng atensyon. Ito ay nagdidirekta sa mata ng manonood kung saan mo gustong pumunta, maging ito man ay ang kislap sa isang mata o ang maselan na detalye ng isang piraso ng puntas. Sa kabaligtaran, ang paggamit ng mas maliit na aperture, isang mas mataas na f-stop number, ay magpapanatili ng mas maraming bahagi ng eksena sa focus. Ito ay maaring maging kapaki-pakinabang kung ang kapaligiran, tulad ng isang marangyang silid ng hotel, ay isang mahalagang bahagi ng kuwentong sinasabi mo. Para sa mga bago sa boudoir photography, ang 50mm f1.8 lens ay isang mahusay at abot-kayang panimulang punto. Ito ay hindi kapani-paniwalang maraming nalalaman at isang kamangha-manghang kasangkapan para sa pag-aaral. Malapit ito sa nakikita ng mata ng tao na nagpaparamdam na natural.
Ang malawak nitong aperture ay magpapahintulot sa iyo na magsanay sa paglikha ng magandang, malabong background na napakakarakteristik ng boudoir. Habang nagsho-shoot ka, bigyang pansin ang iyong focus point. Sa boudoir, ang pagtutok sa mga mata ay halos palaging ang pinakamahusay na pagpipilian. Lumilikha ito ng isang malakas na koneksyon sa manonood. Ang tamang lens, kasama ang tumpak na focus, ay tumutulong sa iyo na makuha ang pisikal na anyo at ang panloob na espiritu ng iyong paksa. Ang lingerie sa boudoir photography ay higit pa sa damit. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng sarili. Ang mga pagpipilian na ginawa ay maaring magkuwento tungkol sa personalidad ng paksa. Ang isang pinong set ng puntas ay maaring magpahayag ng romansa at kagandahan, habang ang isang matapang na piraso ng balat ay maaring magpahayag ng lakas at kumpiyansa. Walang isang tamang estilo ng lingerie. Ang pinakamahusay na pagpipilian ay palaging nagpaparamdam sa paksa na maganda at totoo. Madalas na magandang ideya na talakayin ang mga opsyon sa wardrobe bago ang shoot. Nakakatulong ito sa paksa na pumili ng mga damit na gusto nila at naayon sa mood na gusto nilang likhain sa kanilang mga larawan. Ang proseso ng pagpili ay isang collaborative na pagsisikap. Maaring magbigay ng gabay ang isang photographer na nagmumungkahi ng mga kulay na bumabagay sa kulay ng balat ng paksa o mga estilo na nagpapaganda sa uri ng kanilang katawan. Halimbawa, ang isang high-waisted brief ay maaring magpatingkad sa baywang, habang ang isang bodysuit ay maaring lumikha ng isang mahaba at makinis na silweta. Gayunpaman, ang huling desisyon ay dapat palaging nasa paksa. Ang kanilang kaginhawaan ang pinakamahalaga. Minsan, ang pinakamakapangyarihang mga larawan ay hindi kinukuha sa tradisyonal na lingerie. Ang isang malaking sweater, isang simpleng puting kumot, o ang dress shirt ng isang kapareha ay maaring maging kasing sensual at mas personal na nagpapakita ng ibang bahagi ng kanilang personalidad. Higit pa sa mga damit mismo, ang papel ng photographer sa pagtiyak ng kaginhawaan ang pinakahalagang elemento ng isang matagumpay na shoot. Ang prosesong ito ay nagsisimula bago pa man hawakan ang camera. Nagsisimula ito sa malinaw na komunikasyon, pagtatakda ng mga inaasahan, at pagbuo ng ugnayan. Sa panahon ng session, ang pagpapanatili ng isang propesyonal ngunit magiliw na kapaligiran ay susi. Ang mga simpleng bagay tulad ng paghingi ng pahintulot bago ayusin ang isang strap, malinaw na pagpapaliwanag ng mga pose, at patuloy na pagbibigay ng pampatibay loob ay maaring magdulot ng malaking pagbabago. Kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng ligtas, iginagalang at tunay na inaalagaan, ang kanilang tunay na kumpiyansa ay natural na lumalabas. Sa huli, ang boudoir photography ay isang pagdiriwang ng sarili. Ito ay isang nakapagpapalakas na anyo ng sining dahil nagbibigay ito ng espasyo para sa mga individual na makita ang kanilang sarili sa isang bago at magandang liwanag, sa kanilang sariling mga tuntunin.
Ang kombinasyon ng nakakagandang ilaw, maingat na pagpili ng lente, at nagpapahayag na wardrobe ay lumilikha ng higit pa sa isang larawan. Lumilikha ito ng isang karanasan na maaaring magpataas ng kumpiyansa sa sarili at mag-iwan ng pangmatagalang pakiramdam ng pagpapalakas. Ang mga huling litrato ay nagsisilbing isang magandang paalala para sa paksa ng kanilang sariling lakas, kagandahan, at natatanging espiritu. Ito ay isang espesyal na regalo sa sarili, isang walang hanggang pagpupugay sa taong sila sa sandaling iyon.